No? Alam mo, may sa magkagay-gay, Dear Uncle Dan. <laughs> Eh, ano ginaanuhan ko? Kwa ang Christmas eh. So, maayong hapon sa imo, Uncle Dan. May problema ako sa gugma. Amo ni ba, 14 sa 14.
Promote Radyo Baskugan kasi Kayo ang host venue.
Sige na to.
Okay, kindly call again the name properly.
Okay. So, on behalf of 93.2 Radyo Baskugan Super FM, we have one of my disc jockeys sa Decalibre. Oh, daw atong tingog daw akon pa. We have Mr. Roldan Teves Ramos.
Okay.
So we will give him a round of applause, sir. Kag empleyado ini sa Yanson sa una. Kita sa may operasyon na officer sa may Mandalaga, Masilingan. Oh, amo ni siya ang empleyado ni Yanson, gapayaw-yaw. Okay, okay, ginagakudakan ni Ma'am Wendy.
Actually, it's a record already.
Good morning gid sa tanan. Doon ako ba? Ay, mo sa inyo, ah.
Sir, pwede makita a bit ang gwapo man? O, see? Oh.
May kabayo.
Before pandemic man natabo, ah.
Ah, okay.
Sa tanan nga nagapamati sa Dapog ko, maayong aga gid. Kag diri sa tanan nga officers sa mga galing tawag ni peacemaker, no? So, malipayon kami nga gin-accommodate kita ni Kagawad Abahon, no? Kag sa pangunguna man, no, galing ano?
Ma'am Wendy.
Ma'am Wendy, no? Nga naghatag sang time sa tanan-tanan, no? So, nalipay kami ang 93.2 Radyo Baskugan nga ari kamo di. No, kamo ya, bali kabulig kamo ya sa komunidad. So, amo na sa. And please support ang 93.2 Radyo Baskugan Super FM. Kada tanan gid, halin sa aga sa magab-i para malipayon, ah.
Anong oras po kayo?
Ako, alas 12 hasta alas 2.
Ng hating gabi?
Hindi.
Ah.
Kasi hindi lang kamo alam, Ilonggo?
Sige po.
Iban ba? Si Iban?
Hindi.
So, 12 to 2 PM ang akon niya nga luha, kasaysayan, luha kag ambahanon. Pwede kamo ka-share sa inyong mga love life.
Uy.
Pwede ka to, pa? Inyong mga inagyan sa kabuhi, nga hindi na malimtan, mga sa mga walaon dira.
Ano pa, bati-bati, oh?
Hindi man. <laughs> Pwede man na sa amo na, no? Pero pwede ka makapadala sa inyong mga sulat kag kasaysayan sa kabuhi. Pwede gid ka alias sa mga palangga, no? Pwede gid. So, salamat sa pagpamati. Kabalo kami tanan kamo gapamati. Ang sa Dapog to gani, pamati ko to, tay. Salamat, no?
Gausap-usap sa luy-a.
Gausap siya luy-a tungod sang pandemic nga ini. Pero actually, nami na siya ang luy-a, no? Salamat kay ma'am, nagatutok kay sa akon. Sa inyo suporta, daw maluha kami. Daw maluha kami sa inyong support sa amon nga radyo. Sa kay sa tag-iya, no? Si Kagawad Abahon, siya ning amon nga tag-iya sang radio station.
Anong pangalan niyo po, DJ?
Uncle Dan.
Uncle Dan.
Kuya.
Okay.
Pinakagulang sa amon.
Pinakagulang ko, uncle, no?
Salamat po.
So, mamati gid kamo, mamati gid kamo alas 12. And sa Papakot na, siyempre, sa tanan-tanan nga programa sa 93.2 Radyo Baskugan. Kumusta kamo sa likod? Tuyo kamo na.
Okay po.
Classmate ko ni siya, no? Pag-ara ko sa ara ko sa series, nakit-an ko man siya. Biktima ni siya sang pait nga ano, paghigugma.
Hindi, mister asawa siya.
Ay, hindi. Pati timpla, timpla. So, amo lang na, madamo nga salamat, kag maayong aga liwat.
Okay, thank you.
Grabe.
We have the regional speaker from the
Pero antes guro, ma'am, nga magapamati gid atensyon nila sa aton regional, gaayo gid si Ma'am Wendy. Ma'am Wendy, ma'am, antes guro sa aton regional.